Kumpirmado na, Ruffa Mae Quinto, pinadadampot na rin ng korte. Walang balak tumakas at susuko na sa mga pulis. Kinumpirma mismo ng King of Talk Show at talent manager na si Boy Abunda na may warrant of arrest ang kanyang alaga, ang komedyanteng si Ruffa Mae Quinto, kaugnay sa umano'y investment scam ng isang beauty clinic sa kanyang ine-endorso. Sa programa niyang Fast Talk with Boy Abunda, noong Lunes, December two, nagsalita si Boy upang linawin ang issue at ipahayag ang kanyang saloobin. Aniya, ang sitwasyon ay isang wake-up call para sa mga artista at talent managers na usisain ng mabuti ang mga kontrata bago pumasok sa anumang endorsement. Ani ni Boy Abunda, I am alarmed as a member of this industry and as a manager. Yan ang kanyang pahayag habang inilalahad ang palaisipan kung bakit hanggang saan ang responsibilidad ng isang endorser sa produkto o serbisyong kanilang iniendorso. Nilinaw din niya na ang endorser ay umaasa lamang sa impormasyon mula sa kumpanya at hindi direktang responsible sa anumang kakulangan o problema sa serbisyo na iniendorso nilang produkto. Ani nito, do I own the company? Am I liable? Kung halimbawa, hindi masyadong kagandahan, but I have so many questions, dagdag pa niya. Ang nasabing kaso ay nagdadawit din sa pangalan ng actress businesswoman na si Neri Naig, na kamakailan ay inaresto sa Pasay City dahil sa umano'y paglabag sa Section eight ng Republic Act Number eight seven nine nine o Securities Regulation Code. Bagamat hindi pa malinaw kung paano naugnay si Ruffa Mae at si Neri sa naturang kaso, sinabi ni Boy na ito'y isang mahalagang usapin na kailangan pagtuunan ng pansin ng industriya. Pagpapatuloy pa nga niya, ito po yung aking nararamdaman, kaya hindi ko po napigilan na hindi magsalita. Wika niya. Samantala, nilinaw ni Boy Abunda na si Ruffa Mae lamang ang kanyang talent na may kumpirmadong warrant of arrest at wala pang detalye ukol sa iba pang personalidad na nasasangkot sa issue. Si Ruffa Mae Quinto Magallanes ay sumikat bilang isang Filipina actress, comedian at T V host. Nakilala siya sa kanyang kakaibang estilo ng pagpapatawa. Pinasok niya ang mundo ng showbiz nang mapabilang siya sa That's Entertainment noong nineteen ninety-six. Nagbigay na rin ng pahayag ang Sparkle G M A Artist Center Ani nila, she will face those charges. Mag-voluntary surrender siya and magpo-post po kami ng bail for that. She's worried kasi hindi naman totoo yung allegations kasi my client po is just a brand ambassador, model endorser. Kung tutuusin, isa din siya sa mga biktima nito. Hindi siya yung biktima ng pangi-scam na hindi sa kanya nakapagbabayad ng down payment. Tapos lahat ng mga tseke, puro po tumalbog. Yun po ang kanilang pinanghahawakan at ebidensyang ipepresenta.